Maraming maraming salamat po sa tulong niyo. Malaking bagay po ito. Thank you po.
Thank you so much po na dahil ako po yung napili nila. Malaking tulong po to para sa akin. Kailangan ko po talaga to dahil nga po to sa magiging anak ko po tsaka po sa panganay.
Thank you so much po, Mami Sonia. Thank you po sa tulong. Malaking tulong po to para sa panganganak ko. Lalo po walang trabaho yung asawa ko. Thank you po.
Taos puso po akong nagpapasalamat po sa kanila pong lahat. Ay napakalaking tulong po para sa amin po yung nangyari po nito.
Maraming maraming salamat, Mayor Perly.